Malaki na itutulong ng footbridge. Lalo na ganitong tag-ulan, hindi mo na gagamitin yung payong. Bakit? Malaki na itutulong ng footbridge. Lalo na ganitong tag-ulan, hindi mo na gagamitin yung payong. Bakit? So, sa footbridge po ako ngayon. Dito sa may Ortigas. So, magko-connect tong footbridge na to sa malapit sa papuntang Mega Mall. Ang kagandahan, mahaba to eh. Medyo traffic ngayon.